Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay October twenty-six na po at ito na po ang mga three digit lucky numbers na kanina pa inaabangan nating mga lucky followers. Nako, matatapos na naman po ang buwan ng Oktubre. Dapat po, swertihin ka na sa mga lucky numbers na hawak mo ha. Palitan mo na yan. Ito na po ang ipalit natin. Dubai, eight nine three. Malaysia, seven two four. Taiwan, six three seven. Thailand, two two eight. Philippines, seven three zero. India, one nine six. New Zealand, six four four. Australia, seven two zero. Mexico, eight one three. Canada, two six nine. Greece, seven two four. Israel, seven one five. Las Vegas, eight two four. Saudi, nine two six. Japan, eight three nine. Italy, zero one six. Germany, two three seven. Korea, eight two five. Texas, one five nine. China, three three six. Singapore, seven two zero. Hong Kong, eight nine five. Sweden, seven six zero. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin ha. Aba mga kalaki, pwede niyo po i-rumble at pwede po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Pag meron po akong hindi nabigyan o nakalimutan, sabihin niyo po at pag-aaralan ko at ibibigay ko po inyo, sa inyo sa susunod mga kalaki. Okay? Good luck mga kalaki. Alagaan niyo ng three days bago natin palitan. Mananalo tayo mga kalaki, claim it po. Tayaan mo na yun ha. Good luck!